Nagpalit sa pangit!
Ang dami ah. Ano ba yan?
Sobrang daming nakaka-relate dito!
Sobrang dami makaka-relate doon. Ang dami mga sawi.
Sino pa ang nasasaktan ngayon?
Sino ba? Ayan.
Sino ang nalulungkot ngayon?
Ang dami. Ang dami ah.
Bakit ganon? Ang dami, tol.
Laban lang, laban lang tayo.
Huwag tayong malungkot, guys.
Walang mga po, laban lang.
Isipin nyo ang ganda-ganda ng buhay.
Siyempre, oo. Tuloy lang.
Kahit, kahit nasasaktan tayo araw-araw, lalaban tayo araw-araw!
Siyempre, malakas tayo. Pinoy tayo, di ba?
Yes!
Pinoy. Iba ang Pinoy talaga. Here we go, give you next song. Is something from...
Let's go! Come on!
Sigurado alam nila to. Ikutin kaya namin, no? Ikaw ang kumanta dito.
Hey!
Alam niyo to yan! Come on!
Sabay kayo!
Come on, everybody in the house. Here we go.
Nakita kita sa isang magazine ang iyong suot at buhok mo'y green sa isang tindahan sa may Baclaran. Nakatingin na tulala sa iyong kagwapuhan. Naalala kita nung tayo pang dalawa, di ko inakalang sisikat ka. Tinawanan pa kita, tinawag mo kong walang hiya. Medyo pangit ka pa nun hanggang ngayon. Iba na ang iyong tingin, iba na ang iyong ngiti. Nagbago ng lahat sa'yo. Sana hindi makita, sana'y walang problema, pagkat lang ang dala kong pera. Pambili, ooh, pambili sa gwapo mong mukha.
Asan?
Let me hear you say. Sumaga lahat ng mga nabanggit kong mga lugar.